Evening, guys. So video for today, guys, magluto ko og utan or gulay. Gulay, guys, ay kamunggay o kalabasa, lami na na sa akoa. Arte-arte, basta basta gulay na, lami na jud na sa akoa. Pud ha kaugalingon, lamian nako ana. Ako'y isda diha nga paksiw or unan na wala pa nahurot. So mo na ako ang ipares sa ako ang gulay or sa akong utan. Sa mga tumangin sa akong video nga naa pay akong mga akong bana ug akong anak diha sa kilid. May katre, guys. So ang bata mahadlok mi kung mahulog ang bata sa katre. May katre o gulay. <laughs> Guys, lami jud kay nang gulay sa ako guys. Ako nga napadidi ko sa akong anak jud kay ihigop-higop og sabaw. Kuha ang kalabasa kay ako pong anak akong pakanon og kalabasa. Pud nako gamay og sabaw para siya ay makaon nga gulay. Man akong trabaho, guys, sa akong anak siya og gulay or lutuan jud nako na siya utan. Pud nako og sabaw-sabaw. Pud siya og gulay nga humok ra pud ng kalabasa. Dun makahigop ko og sabaw sa gulay kay kailangan na sa kuha. Ako kananay nga napatutoy sa akong anak, so kailangan nako na maggulay. Gamay raman ang sabaw, akong gipun-an og sabaw para lami-lami pod or daghan pod ang sabaw. Muna siya ang sa Queen <laughs> baka noodles. So, yan, gimkos-mikos na ko na kay para ako nang ipakaon sa for watching.